Sa mga nagtatanong kung may international shipping ako, eto, papadala natin international. Etong SB natin na UNC, Canada. Canada tong punta. Tapos, Thunder natin, yan, New Zealand. Ito naman, True Blue. True Blue na mid, Australia. Going to Canada. Ito naman yung Canada. Tapos ito yung sa New Zealand natin. Ayan. Ayun. So ayan. Okay na. Punta tayo ng post office mga ka-quality. Okay na itong tatlo. Para may padala na natin. Kasi may pasok pa ako mamayang gabi. Okay. Ito isa. Dito yan sa harap. Delivery time tayo. Ush. Yan yung pababa. Ganyan katarik. Kaya mabilis yung takbo pag oh. May mas matarik pa dyan. Eh, ayun no. Ah, di ba? Nasa taas tayo ng bundok. Pag hindi ka nakapag-control dito ng brake mo, patay ka. Diretso lang to, di ba? Pagpaahon mamaya, medyo nakakapagod na talaga yan. Yan nakakapagod. Oh. Bilis yan. Tayo papadala. Post office. Ito yung papadala natin. Ito natin lahat. Ay.
Tingnan natin. Check natin ayan, kunin natin yung QR code. Ito, sa New Zealand. Tapos, sumunod, ayan, Australia. Ayan, August 28. Then, ayan, Canada. Ayan. Ayan, sa New Zealand natin. Ayan, Australia. Ayan, Canada.
しまいますよ。それぞれ貼ってしまいます。ここがオーストラリア。ちょっとここに書いてありますね。
そうですね。
書いてあります。それも貼ってしまいますね。
New Zealand.
まず、ニュージーランドの6700円。まとめてお伝えしますね。
あ、はい。
うん。で、そしたらトータルで17,800円。
はい。
6700円、5000、またね、6700円、5550円、5550円で、17,800円です。
はい、わかりました。はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
Gusto tayo magpadala. Ito yung mga resibo nila. Yan. Kaya kung gusto niyo magpa-hook sa akin dito sa Japan, ayan, PM nyo lang ako dito sa Facebook page natin, Mr. Quality in Japan. O kaya IG ko, Mr. Quality 28. TikTok, Mr. Quality 28. Ayan lang. Uwi na tayo. Pasok pa tayo mamayang gabi. Kailangan natin matulog. So ayan, pabalik na tayo. Hinihingal na ako. Ito pa, pataas pa ulit. Puro pataas na kasi ito. Ay, naka. Pagod ang Japan. So dito, hindi kaya to ng bisikleta ko. Kahit na naka... Ayan, lagay mo sa number 1 yan, wala. Hindi niya to kayang akyatin. Kaya tutulak natin. Tulak lang tayo. Taas to. Ayan. Oh, diba? Taas. Hindi pa yan yung dulo. Ay, yung sasakyan nga, nahirapan pa eh. Ako pa kayong bisikleta lang. <sighs> Pagod. Init pa.